Kinuwestiyon ng election watchdog na Legal Network for Truthful Elections o LENTE ang desisyon ng Korte Suprema na ipagpaliban ang kauna-unahang parliamentary election sa BARMM. Ayon sa LENTE, ang desisyong ito ay isang uri ng panghihimasok sa itinakdang petsa ng halalan alinsunod sa isang umiiral na batas. Idinagdag nito na ang desisyon ay maaaring magbukas ng oportunidad para sa mga may masasamang intensyon na gamitin ang hukuman upang ipagpaliban ang halalan kahit na may umiiral na batas na nagtatakda ng petsa nito. Babala pa ng grupo, maaaring maapektuhan nito ang tiwala ng publiko sa halalan, hihina ang demokrasya at maapektuhan ang karapatan ng mga mamamayan sa pagboto at sariling pagpapasya. Hinimok ng LENTE ang Korte Suprema na muling pag-aralan ang pagtakda nito ng petsa ng halalan. Nananawagan din ito sa BTA na agad ipasa ang bagong batas sa redistricting bago ang October 30 upang maiwasan ang panibagong pagkaantala ng karapatan ng Bangsamoro na makapili ng kanilang mga kinatawan. Nais naman ng BTA na ang Kongreso na ang magpasa ng batas na magtatakda sa opisyal na petsa ng halalan sa BARMM. Hinikayat din ng LENTE ang COMELEC na ipagpatuloy ang voter education at paglilinaw sa publiko, lalo na ngayong laganap ang maling impormasyon ukol sa desisyon ng Korte Suprema. Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida Balita.